So ayan mga idol, for today's video mga idol, uh, pupunta tayo doon sa uh, masukal na na gubat mga idol at maglalagay tayo ng trap para sa gagawin nating uh, hupang huhuli ng halo mga idol.
Ah, sundang may kayo na oh.
So ayan, kasama ko yun si Gerald, si John Pete at marami pang iba mga idol.
Hindi naman. Bitaw.
So naghahanap kami ng magandang pwesto mga idol para saan kami makalagay ng trap. So tingnan mabuti mga idol kung paano namin ilagay yung trap mga idol. So kunting masid lang tayo sa paligid kasi baka nandito yung nakatira yung napakalaking ahas mga idol. Sobrang laki. Mahirap, mahirap nang magpalisod-lisod mga idol, baka mahabol tayo ng mga idol. So ayan, panay video ako sa paligid mga idol, baka makita natin yun at baka maano pa tayo. Ayan, kasama natin sila si Gerald mga idol. So ayan, naghahanap pa kami ng uh, lalagyan mga idol para mas maganda talaga yung mapaglagyan at yung area talaga na kung saan sila nagdadaan mga idol para makita talaga natin.
Dito ito.
So dyan lang kayo mga idol at huwag kayong aalis sa ating video mga idol. Panoorin ang ating video. Kung gusto niyo mag-subscribe, mag-subscribe kayo mga idol at i-like ang ating video mga idol.
Oh. Gi. Gi, murag nana sa dripit. Manimot ba sila kung nay
At maraming salamat mga idol. So huwag kayong aalis mga idol, panoorin ang ating video. So ayan, nag-uumpisa na si Gerald maglagay ng ano sa kanyang trap mga idol.
Kani?
So ganyan lang yan mga idol magawa mga idol. So kunting ingat lang tayo dyan sa bangin na yan, baka mahulog tayo dun sa baba. Malalim yan mga idol.
Ano sila di ba na bubuan ay di ba na mapit. Lahi na sila area.
Dito to sa boss niya pit.
So ayan.
Ani na ba o dito na tano.
Pit.
Buti na lang mga idol, nung pagpunta namin dyan wala kaming nakitang maahas mga idol.
Tara Ral, ay put lang.
At wala rin tambubuan. Eh baka mayroon, nako.
Di oh, tong kadkaban.
Takbo ang abuti natin yan mga idol.
Ral.
Star na ba?
Kabkaban na nato rio.
So ayan mga idol, tingnan nyo lang mga idol, huwag kayong aalis sa ating video.
Pag inigana niya, gwapo tong inigana niya, makitaan na yun niya. Di maligid.
So medyo mahirap to ilagay mga idol. Kasi kailangan talaga maglagay ng yung matigas talaga na kahoy para hindi siya madala.
Kasi ba na siya no? Dili nga pag-ay ko sa kuan.
So ayan.
Kuya, kay mo manglitagay guys oh.
Ganyan yan mga idol para paggagawin. Ayan.
Ang masili di man.
So maganda yung area dito mga idol. Diyan din nakatira yung malaking halo. So kailangan pang hukayan mga idol para malagay talaga ng sakto yung kawayan na trap mga idol.
Alihan na to ba to? Pwede ba kahoy, oh, ah, sukal. Take ko bumpi.
So yan yung ginagawa namin trap mga idol. Diyan natin i ipa-plaster yan.
Kabis na kilid niyo parang may straight.
Ang sa rago.
So sana may mahuli tayo dyan mga idol. So ganyan lang yan maglagay, ayan oh. So lalagyan ng depensa mga idol para hindi siya ma, ano, ma, mahulog.
Unsa man ni? Mura magmadala ang kahoy rad. Ay kani ba? Kailangan Unsa?
Either magalaw siya, hindi siya mawala dyan.
Murag kanang ali niya. Ani?
Ah, datugan ta na ron bato, datugan Kanina nga dra oh, butang Datugan to dapit to.
Lagyan siya ng stopper.
Sana kita ni kampit ang bato.
Hindi na nahikot. Di na, importante ya.
So medyo luma-luma na yung kawayan na nilagay namin mga idol kasi unang trap nila yan na ginawa ay may nahuli naman sila mga idol.
Ano, unsa man ni? Ikot sa di, bitan kanang bagon.
Bro. Kunting ingat lang dyan mga idol kasi kunting galaw dyan, pag mas mano ka dyan, magkamali ka sa galaw mo, doon ka sa baba pupulutin mga idol. So ayan, maraming salamat sa inyong panonood mga idol.